Yon! <clears throat> Good morning, good morning! Magluluto tayo mga kaoblaks. Yan, wala pa tayong viewers. Magluluto tayo ng balon-balunan. Balon-balunan ng manok at atay. Wala tayong magawa. Ako lang na naman nagkakain nito. Yung anak ko di kumakain nito mga kaoblaks. Mga kaoblaks, shout out pala. So simulan na natin to kahit wala pang viewers. Bahala kayo. Maghabol kayo. Yun mga kaoblaks, live po tayo ngayon. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Luto tayo mga kaoblaks. Wala tayong magawa ngayon. Ayan, happy Sunday! Uy, ber month na pala ngayon mga kaoblaks. Yan. Good morning, good morning! Yan, gisa muna tayo. Typical na pagluluto. Gisa-gisa. At saka pala ilalagay natin tong ano, mga taba ng manok oh, para matunaw yan. Yan ang mas masarap igisa mga kaoblaks. Ayan. Shout out pala sa 1 million viewers ko. Ayan na. <laughs> Adobo tayo mga kaoblaks? Adobo tayo ng atay at saka balon-balunan ng manok. Ito po yung mga taba ng manok. Ito po ang iigisa natin. Mas masarap ito mga kaoblaks. Yan. Tunawin natin itong taba-taba ng manok. <laughs> Good morning, good morning! Shout out sa mga tropa dyan. Lalo sa mga OFW. Mga dating tropa dyan sa South Korea. Yo! Walang magawa tayo. Live tayo ngayon. <laughs> Yan! Marami ng mantika. Tingnan mo naman yung taba ng manok ko. Huwag natin ito sa mainit pala. Yan. Shout out pala sa viewers ko dyan. 1 million viewers. <laughs> Oy! Gutom ka na? Takot na takot yung anak ko sa ano, sa <laughs> live eh. Sa camera, ayaw na ayaw makita eh. Ang rami nito mga kaoblak oh. Yan! Good morning, good morning! Yan mga kaoblaks, ang rami nito. Bawasan natin. Bawasan natin itong mantika. Yung tabayan ng manok mga kaoblaks. Bawasan natin. Yan.
Tanggalin muna natin. Marami nitong mantika. Malulunod na tayo sa mantika. Ingat-ingat po tayo. Lalo sa mga taba, mga kaoblaks, yan. So, lagay na natin sibuyas. Papatagalin pa natin ito. Bawang. Yan, mga kaoblaks. Balon-balunan at atay ng manok. Lagyan natin ng patatas at saka carrots. Adobo lang ito mga kaoblaks. Napakasimpleng luto, lutong bahay. Yan. Isa muna natin tong mga aromatics natin. Yan. Yan. 11 pa lang pala. Pero gutom na ako, di ako nag-breakfast mga kaoblaks. Parang konti, ilagay natin <laughs> yung binalik natin na mantika. Yun. <laughs> Yun! Shout out pala sa mga taga Bicol, especially sa mga taga English na, especially sa Santa Maria, Iriga City, Camarines Sur, kung saan tayo nagbulang mga kaoblaks. Shout out sa Wikis Game Farm. Yan. Mga kaoblaks. So, pwede nang ilagay yung balon-balunan. Ito yung ano, atay mga kaoblaks, mamaya lang yan. Madali maluto yan. Yan. Good morning! Happy lunchtime! 1 million viewers. Boss, shout out dyan! Team Bernice, shout out po! Boss! Linggo ngayon, tara, let's! <laughs> Boss! Luto-luto muna, boss. Balon-balonan tayo, boss. Tikulon. Yan. Mainit. Uy! Huwag natin i-expose mukha natin. Baka wala na lalong manood. Wala na nga nanonood eh. Yan.
Yan, yan natin ang magic sarap mga koblaks, itong balon-balunan. Yan. Matagal-tagal to. Kasi yung balon-balunan daw mga koblaks, huwag daw yan masyadong ano, matititigas din yan. Pero ako papalambutin ko talaga. Lagyan natin ng paminta mga koblaks. Siyempre, of course, toyo. Yun. Lulutuin natin ito mga koblaks kasi nakakatakot. <laughs> Para balikan kita mga koblaks. Yun! <laughs> Di naman tayo sikat na content creators, pero dapat sikatin natin ito mga koblaks. Sayang ng manok! Yan! Happy Sunday! Good morning, good morning! Good morning, good morning! Koblaks, saging tayo. Ah! <laughs> Shout out pala sa 1 million kong viewers. Salamat sa pagtsatsaga. Manood. Balon-balonan tayo at atay ng manok. Adobo lang mga koblaks. Namiss ko itong luto na to. At palalambutin muna natin tong balon-balonan mga koblaks kasi matigas to. Ayaw ko naman yung iba kasi sabi nila, konting luto lang daw, ayaw ko. <laughs> Amoy ibak yun. <laughs> Shout out sa'yo! Ayan mga koblaks.
In time, could last in you need it pull apart. Don't get up. I'll be alright to understand copyright. Yon mga ka-Oblaks. Kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe my channel. Pwerte na naman iton. Walang magawa, siyempre, as usual, kain kita, kakain tayo. Sabayin natin i-live. <laughs> May maksa na ding ikulon, maksa. Ay, malambot na. Konti pa. Lalagay na natin yung atay. Lagyan natin ng oyster sauce, mga ka-Oblaks. Hi! Hello! Welcome to my vlog! <laughs> Hi! Hello! Welcome to my vlog! Vlogger? <laughs> Yan! Luluto muna ako para maya-maya gutom na yung mga aso ko. Yan. Itong gusto ko yung lumalabas yung mantika na adobo. Yan. Konting ano na lang to, palambutin muna natin yung balon-balons. <laughs> Yan, shout out po sa mga nanonood. Kung saan man po kayo, ingat po lagi. And happy Sunday! Oo, lumalabas na. Takpan muna natin. Okay mga ka-Oblaks, maya-maya lang yan kasi madali lang yan maluto. Yan. Oo, lumalabas ang mantika. Luto natin itong balon-balunan kasi gusto ko nito lutong-luto. Takpan muna natin para lalong maluto. <laughs> Wow! Bulaga! Shoutout po sa mga viewers ko, 1 million viewers. Maya-maya to, 1.2 na. Oh, saan ka pa? Ay, putang ina, nasunog na. Hindi, ganyan talaga ang gusto ko. Mga Oblaks. Yan. Talagang, ano yan, lagay na natin yung atay. Patagalin pa natin eh. Oh, para maluto na yan. Tapos itong mga gulay-gulay. Oh, mga Oblaks. Wala nang arte-arte pa. Paghalu-haluin na natin. Yan. Tapos lagyan natin ng konting oyster sauce. <laughs> Saan ka pa? At konting tubig mga Oblaks. Dry na dry. Pangit naman. Yun. Lakas natin yung apoy. Habang nagluluto, punas-punas kasi mga Oblaks. Kasi ako rin naman maglilinis, di ba? Para mabawasan na yung niluluto. Hindi. Yung lilinisan natin pakaluto, di ba? Oo. Mga sir, adobo po <laughs> tayong balon-balonan at tayo ng manok. Yan! Shout out po sa lahat ng mga kapanood ng live na to, mga ka-Oblaks. Yan. Konting suka kasi para pamatay lasa. Langsa. Yun. Tapos lagyan natin ng konting pampasarap. Yun. Kasi masarap na ako, mas masarap pa itong niluluto ko. Saan ka pa? Harat na. Yan mga ka-Oblaks. Adobo po ang ano, adobong balon-balonan at saka puso ng chicken, manok. Yan mga ka-Oblaks. Lagyan natin ng konting sabaw. Kasi gusto ko may sabaw-sabaw. Saka, hindi ko yan pinrito yung patatas. Hindi ako nagpiprito ng patatas. Talagang sabay-sabay lang yan. Yan mga ka-Oblaks. Antayin lang natin itong maluto ng mga atay natin at itong mga carrots at saka patatas. Okay na yan. Diba? Huh! Saan ka pa?
Yan mga kaoblaks. Pag napunta ka dito, magbigay ka ng bakas para balikan ko yung bahay ng mga kaoblaks. So, diba? Shout out pala sa mga OFW, mga dati rin kasi kong OFW mga kaoblaks, yung mga tropa ko dyan sa South Korea. Shout out po. Ingat-ingat po tayo lagi dyan. At saan man po kayo sa sulok ng mundo. Yo! Ingat lagi. Yan mga kaoblaks. Amoy ko na oh. Mukhang masarap to ah. <laughs> Ayun! Nag-live ako yung mga kaoblaks kasi ayaw ko na mag-edit. Dire-diretso na to, di ba? Live na lang. It's time! Yun. Sa amoy pa lang, malalasahan mo na eh. Na hindi masarap. Pero masarap yan mga kaoblaks. Mga ganyan luto. Masarap yan. Mga kaoblaks, lagyan natin ng bawang na dried mga kaoblaks. Pinagprito na ito mga kaoblaks. So, sarap niyan. Gusto kasi maraming bawang. Yan. Tapos mamaya-maya magsasaing na tayo kasi di pa ako nagsasaing. Inuna ko to. Mga kaoblaks. Tingnan na natin, may kanin pa. Ay, wala na. Pwede pa ata itong kanin na to ah. Magsaing tayo mga kaoblaks. Ayan. Gutom na ako. Di pa pala ako nagsasaing. Nakalimutan ko mga kaoblaks. Ayan.
Forever young, I will be forever young. Saing tayo mga kaoblaks muna. Wala pa akong sinaing pala eh. Tama-tama lang pag lumapot na yung mga kaoblaks. Yan, swak na swak na yan. Pwedeng pwede na. Yan. Nakikita ko na eh. Saing tayo para kainan na naman. Hello, Kaoblaks! Saing muna tayo, Kaoblaks, para kakain na. Kainan na. Mas masarap akong kainin. Yan. Wow! Sarap nito, Kaoblaks. Oh, tingnan nyo naman. Oh. Pag naluto na yung patatas, luto na ito mga Kaoblaks. Yan! Lagyan natin ng konting kanin. Ay, kanin, tubig. Kasi ano eh. Yan. Wala kasing green peas. Parang igado rin ito mga Kaoblaks. Balon-balunan. Hi! Shout out! To 1 million viewers! <laughs> Mainit dito mga kaoblaks. Okay. Ayan. Adobo po tayo ng balon-balunan at saka puso ng atay at saka puso ng manok mga kaoblaks. Papalaputin lang natin yung sarsa para yun ang perfect adobo. Diba? Hello po, shout out po sa iyo. 1 million viewers. Ang ingay-ingay ko dito, ako lang mag-isa, tulog pa yung anak ko. <laughs> Magtataka na naman yan, baka nagising na naman sa ingay ko mga kaoblaks. Ang ingay-ingay na naman ng daddy ko. Tikman, timusan muna nga natin mga kaoblaks. Ayan. Uy, perfect, kaoblaks. Ayos to. Palapot-laputin lang natin. Ayos to. Pero pwede na takpan. Yan, takpan muna natin mga kaoblaks. Ah! Oh, masarap. Perfect! Ako lang hindi perfect. Saing tayo para ngayon, kakain na tayo. Maghugas na muna nga ako ng plato. Diba, kaoblaks? Ganun lang ang paglinis sa bahay. Yan. Dali lang to, lo. Gawain bahay, tapos na rin ako maglaba. Oh. Alam naman tayong mami, daddy. Hugas muna tayo ng plato mga kaoblaks. <laughs> Ayun o.
Ang haba, no? Eh, tinatamad ako mag-edit eh. Kaya nag-live na lang ako. Yan, oh. Ang bango naman. Oh my God. Yan mga ka-oblaks, oh. Timusan na natin to. <laughs> Anong timusan? Sabi ko, narinig ko sa mga Batanggenyo, timusan na natin to. Ayan. Mukhang masarap ito mga ka-oblaks, oh. Palaputin natin yung sabaw. Yung ang iga ng mga ka-oblaks. Anong naiiga? Yon! Shout out po sa lahat. Hello! Sa 1 million viewers. Pawis na pawis na naman ako. Ang init. Sinara ko yung pinto. Kasi ang ingay-ingay ko. Yan mga ka-oblaks. Pero malapit na to. Kaunting takip pa mga ka-oblaks. Ayos na yung alat niya. Yung lasa niya, ayos na. Perfect na yun, perfect. Kain naman tayo. Ang problema kung hindi kain yung anak ko. Kasi atay ito eh. Pag may atay at balon-balunan, ayaw niya ng mga ganyan. Manok lang talaga yan. Ayaw niya ng mga lamang loob. Oh. Saan ka pa? Yan mga koblaks, oh. Hanep! Sarap nito. Wow! Yan na! Oh my God! Yan mga koblaks, oh. Ay, ito na yung perfect ko, oh. Perfect ng yung sauce niya, nagmamantika na mga koblaks. So, sige, hanggang dito na lang. Bye-bye! Have a nice day! Patayin na natin ito mga koblaks. Ay, sarap naman nito. Ano ka pa? So, mga koblaks, sige na po. Bye-bye! Have a nice day!